May construction.
Oh, ikaw kukunin kong helper. Ikaw kukunin kong tigadala ng tubig. Pag kami nagpatayo na.
Pero may nyug ito.
Saan ba yung sapa? Ay, palayan na pala kadugtong.
Yan nga, tatanong ko sino may-ari ng palayan na yan. Yan naman sa pang magandang mabili.
Mahal na.
Oo, ay yun talaga. Pag bibili ka din naman ng lote, di katabi mo na.
Kargahin mo daw naman siya. Titingnan ko lang yung dulo. Kung gaano kalaki sapa.
Ama, ama.
Pwede natin gawing ano, swimming pool.
Kamalo, Kamala. Ay, si Malo.
Ito po ang aming investment. Ah, patanim mo dyan kay Marjon. Po ang aming pang-anim na lote. Palalim pala siya. Palalim. Dito may nyog, mababa. Pwede abot. Sabi mo kay Ate Isel, pwede sungkitin. Dito pa oh. Tibig. <laughs> Ate Isel, maraming bunot. Ang ganda ng likod oh. Palayan. Tisel, dito pwede ka manungkit, mababa. Mababa nga. Mababa yung nyog. Daming bunga. Tingnan mo. Hindi abot-abot nga. Alin? Ay, mababa nga ito.
Oo nga. Oh. <laughs> Ang dami, oh, abot ng panungkit. Paakyatin mo si Marjo sa puno.
Anong gawin mo? Hindi abot.
Masi.
Ba?
Ay no. Ito siguro yung tibig na kinakain.
Ay, niyog ang makukuha.
Kaya nga, pwede ka umakyat sa puno.
<laughs> Pre, pumakyat yan.